Noong August six, nagsagawa ang Ukraine ng isang matinding paglusob sa teritoryo ng Russia, partikular sa Kursk Oblast. Ayon sa ulat, ang pag-ataking ito ay isinagawa noong Martes gamit ang mahigit isang libong sundalo at sandamakmak na armored vehicles ng Ukraine. Nagdulot ito ng pagkabahala sa Russia, kaya't idineklara ng pansamantalang gobernador ng rehiyon na si Alexei Smirnov ang state of emergency noong Miyerkules bilang tugon sa insidente. Walang opisyal na pahayag na inilabas ang Ukraine tungkol sa opensibang ito, ngunit ayon sa mga opisyal ng Russia, humigit kumulang isang libong sundalo ng Ukraine ang kasangkot sa operasyon. Kasama rin sa pag-atake ang mahigit sampung tangke at dose-dosenang armored vehicles. Subalit, nananatiling hindi malinaw ang kabuuang bilang ng mga puwersang ipinadala ng Ukraine para sa paglusob na ito. Ayon sa Institute for the Study of War, aktibong pinapalawak ng Kiev ang kanilang operasyon sa Kursk sa loob ng huling dalawang araw. Sa pamamagitan ng geolocation ng mga video, nakita nila na ang mga Ukrainian armored vehicles ay nakikipaglaban na sa mga puwersa ng Russia na anim na milya ang layo mula sa border. Ang ilang bahagi ng labanan ay nangyari sa mga kalsada sa likod ng mga fortifications ng Russia na nasa ilang milya pa mula sa border. Bukod pa rito, may mga ulat na naganap din ang labanan malapit sa border ng Sudzha, isang bayan sa Russia, kung saan may mga nasirang gusali. Ang rehiyon ng Kursk ay matatagpuan sa timog-kanlurang bahagi ng Russia na kalapit ng Ukraine. Ang mga labanan dito ay nangyayari sa kanlurang bahagi ng Belgorod at Kharkiv. Dahil sa lumalalang sitwasyon, nagpadala na ng mga doktor mula Saint Petersburg at Moscow papunta sa rehiyon. Habang pinalilikas na ang mga residente ng mga kalapit na lungsod, nanatiling kalmado ang gobernador ng rehiyon at sinabing kontrolado ang sitwasyon. Ngunit, sobrang nagalit ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa paglusob ng Ukraine. Ayon sa kanya, ang opensiba daw ng Ukrainian military ay isang malaking provocation mula sa Ukraine. Nagpatawag din si Putin ng pulong kasama ang kanyang mga opisyal sa seguridad upang pag-usapan ang issue. Samantala, inihayag naman ni Valery Gerasimov, isang army general ng Russia, na napigilan na ang pag-usad ng Ukraine sa Kursk. Sinabi rin niya na layunin na ngayon ng mga puwersa ng Russia na muling makontrol ang mga teritoryo hanggang sa border. Gayunpaman, maraming ulat ang salungat sa pahayag na ito kung saan sinasabing patuloy pa rin ang labanan at may ilang lugar na nasakop na ng Ukraine.
Sa kabila ng mga spekulasyon, nananatiling tahimik ang Ukraine sa tunay na dahilan ng kanilang pag-atake sa Kursk. Ayon sa ilang mga eksperto, maaaring ang layunin nito ay ang paglipat ng atensyon ng Moscow at ng kanilang mga sundalo at depensa mula sa silangang bahagi ng Donbass kung saan matindi at brutal ang labanan. Ang parehong mga departamento ng depensa ng Ukraine at Russia ay hindi agad tumugon sa mga tanong ng media ukol sa insidente. Sa una, minamaliit ng Russia ang paglusob ng Ukraine at sinabing gawa lamang ito ng isang sabotage at reconnaissance group. Subalit, habang lumalawak ang operasyon, naging malinaw na malaki ang saklaw ng pag-atake na nagresulta sa pag-abante ng libu-libong sundalong Ukrainian hanggang anim na milya papasok ng Russia. Agad na kumilos ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin upang maagapan ang sitwasyon at nagpahayag ng suporta sa mga sibilyang apektado ng kaguluhan. Sa isang pulong na ipinalabas sa telebisyon noong Huwebes, tinawag ni Putin ang pansamantalang lider ng Kursk na si Alexei Smirnov at hinikayat itong magpakita ng tapang at hinahon. Ipinangako rin niya sa mga sibilyang umaalis sa lugar ng labanan na agad na darating ang tulong para sa kanila. Ayon sa Institute for the Study of War, ang pulong na ito ay layong pakalmahin ang mga Russian at ipakita na kontrolado pa rin ng Kremlin ang sitwasyon upang maiwasan ang malawakang pag-aalsa ng mga mamamayan. Ang mga ganitong uri ng pagsalakay na isinagawa ng Ukraine ay may kakayahang magpahina sa kapangyarihan at reputasyon ni Putin na ipinapakita ng pagkataranta ng Kremlin sa kanilang tugon. Ayon sa mga eksperto, ang malalaking pag-abante ng Ukraine sa loob ng teritoryo ng Russia ay isang matinding dagok sa mga dekada ng pagsusumikap ni Putin na ipakita ang isang matatag at ligtas na Russia, pati na rin ang pagbabalik nito sa pagiging isang makapangyarihang bansa sa geopolitika. Ang dahilan ng Ukraine sa pag-atake na ito ay hindi pa alam, lalo na't hindi nagbibigay ng pahayag ang Kiev tungkol sa operasyon. Gayunpaman, ito ay nagbunga ng matinding kritisismo mula sa mga ultranasyonalista sa Russia na nagtatanong kung bakit hindi handa ang militar ng Russia at bakit magulo ang naging paglikas ng mga sibilyan. Naniniwala ang mga military analyst na layon ng Ukraine na mapahiya si Putin sa pamamagitan ng pagdadala ng digmaan sa mismong teritoryo ng Russia. Bukod dito, maaari rin umanong layunin ng Ukraine na ilihis ang puwersa ng Russia mula sa frontline sa rehiyon ng Kharkiv sa Ukraine na siyang sentro ng matinding labanan sa mga nagdaang buwan. Ayon sa mga eksperto, nais din ipakita ng Ukraine sa kanilang mga taga-suporta na kaya pa rin nilang maglunsad ng matitinding mga operasyon sa kabila ng kanilang mga kakulangan sa weapons.
Samantala, sinasabi ng mga military analyst na ang imaheng matapang ni Putin ay nakasalalay sa kanyang kakayahang panatilihing ligtas ang teritoryo ng Russia. Kailangan niyang ipakita na ligtas ang mga border ng Russia at hindi masyadong maaapektuhan ang mga tao sa loob ng Russia ng nagaganap na digmaan sa Ukraine. Ngunit kung magsisimula ng maapektuhan ang mga tao, maaaring magtanong ang mga ito kung si Putin pa rin ba ang nararapat na leader ng Russia. Sa ngayon, nagagawa ni Putin na iwasan ang malawakang kaguluhan sa loob ng bansa sa kabila ng dalawang taong digmaan at malalaking casualties sa panig ng militar ng Russia. Gayunpaman, ang rebellion noong twenty twenty-three ng Wagner Group, isang mercenary group ng Russia, ay nagpakita ng kahinaan ni Putin sa harap ng mga problema sa Ukraine. Sa pagsiklab ng rebelyon, nawala sa kontrol ng gobyerno ang lungsod ng Rostov-on-Don at nagmartsa ang mga rebelde papuntang Moscow bago ito natigil. Sa huli, ipinapakita ng insidenteng ito na kahit ang isang malakas na leader tulad ni Putin ay maaaring maging palpak pagdating sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kailangang patuloy na magpakita ng lakas ang Ukraine kung nais nitong tunay na masira ang kapangyarihan ni Putin. Ngunit ang tanong ay kung gaano katagal kaya ng Ukraine na mapanatili ang momentum na ito sa harap ng masalimuot na sitwasyon. Ayon sa mga military analyst, ang bagong paglusob ng Ukraine sa teritoryo ng Russia ay nagpapatunay na posibleng magulat pa rin ang kalaban sa kabila ng malawakang pagmamatyag. Ayon sa ulat ng Institute for the Study of War, ang kawalan ng malinaw na tugon mula sa Russia sa biglaang paglusob ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk ay nagpapakita na nasorpresa ang Russia sa pangyayaring ito. Sa loob ng tatlong araw, nakagawa ng makabuluhang progreso ang mga puwersa ng Ukraine na ayon sa mga military analyst ay nagpapahiwatig na nagtagumpay ang mga ito sa pagkamit ng operational surprise sa border ng Russia. Ito ay isang bihirang pagkakataon sa loob ng digmaan ng Russia at Ukraine, lalo na't matagal nang napapansin ng mga eksperto na ang paglaganap ng mga drone sa battlefield ay nagpapahirap sa bawat panig na kumilos ng hindi nakikita. Gayunpaman, kahit na halos transparent na ang battlefield, may natitira pa ring puwang para sa mga biglaang pag-atake. Ang matagumpay na paglusob ng mga puwersang Ukrainian sa Kursk noong Martes ay isang halimbawa ng ganitong uri ng operasyon. Ipinapakita nito ang kanilang lakas ng loob na labanan ang kalaban sa mismong teritoryo nito, isang bagay na hindi nila kadalasang ginagawa.
Ang mga nakaraang pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia ay karaniwang ginagamitan ng mga drone at missiles at bihira itong gawin gamit ang mga ground forces. Subalit, ayon sa mga reports noong Huwebes, ang mga footage at mga pahayag mula sa loob ng Russia ay nagpapakita na mabilis ang naging paglusob ng mga sundalo ng Ukraine. Bagamat kakaunti pa ang na-verify na impormasyon tungkol sa pagsalakay, tila hindi handa ang Russia para sa ganitong uri ng atake. Nagbigay ng magkaibang impormasyon ang mga opisyal ng Russia na nagpapakita ng kanilang pagkagulat sa naganap. Sa kabila ng patuloy na pagmamatyag, nagawa pa rin ng Ukraine na masorpresa ang Russia. Ang digmaan sa Ukraine ay nagpakita ng mas malawakang paggamit ng mga drone kumpara sa alinmang naunang labanan. Noong nakaraang Biyernes ng gabi, nanatili ang mga sundalong Ukrainian sa rehiyon ng Kursk sa kanlurang bahagi ng Russia habang patuloy ang kanilang sorpresa na paglusob sa loob ng apat na araw. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Russia, patuloy nilang nilalabanan ang mga puwersa ng Ukraine. Ayon sa mga ulat, ang militar ng Ukraine ay nakapasok na ng higit sampung kilometro sa loob ng teritoryo ng Russia, ang pinakamalalim na paglusob na ginawa ng Kiev mula nang magsimula ang paglusob ng Russia sa Ukraine noong Pebrero twenty twenty-two. Bagamat hindi direktang inamin ng Ukraine ang kanilang paglusob, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky noong Huwebes na dapat maramdaman ng Moscow ang epekto ng kanilang pananakop. Habang patuloy ang labanan sa Kursk, unti-unti itong lumalapit sa isang planta ng nuklear na nagbunsod sa International Atomic Energy Agency na maglabas ng pahayag na humihimok sa dalawang panig na mag-ingat. Ayon kay Rafael Grossi, pinuno ng I A E A, kinakailangang mag-ingat upang maiwasan ang isang aksidente sa nuklear na maaaring magdulot ng seryosong pinsalang radyoaktibo. Dahil sa takot, ilang residente ng rehiyon ng Kursk ang inilikas ng mga autoridad at isang grupo ang dumating sa Central Station ng tren sa Moscow noong Biyernes. Ayon sa isang hindi pinangalanang residente, nakakatakot daw dahil maraming nagpapasabog. Kinumpirma ng militar ng Ukraine na inatake nila ang isang military airfield sa malalim na bahagi ng Russia na sumira sa isang bodega ng mga bomba. Ang pag-atake sa Lipetsk Air Base na higit three hundred fifty kilometers mula sa border ng Ukraine ay isang uri ng operasyon na matagal nang nais gawin ng Kiev. Ang mga armas na kanilang sinira sa pag-atake ay ang uri ng mga ginagamit ng Russia upang takutin ang mga bayan, lungsod at posisyon ng militar ng Ukraine sa loob ng karamihan ng kanilang pananakop.
Ayon sa pahayag ng militar, ang airfield ay kilala sa pagkakaroon ng mga maraming warplanes ng Russia. Ayon naman sa mga autoridad sa malapit, nagkaroon ng emergency sa lugar at kinumpirma nila ang mga pagsabog sa isang pasilidad ng enerhiya. Inilikas ang mga residente ng apat na kalapit na nayon. Makaraan ang mga pag-atake ng Ukraine, gumanti ang Russia sa pamamagitan ng pag-atake sa isang shopping center sa bayan ng Kostiantynivka sa silangan ng rehiyon ng Donetsk na pumatay ng hindi bababa sa fourteen na tao at nasugatan ang forty-three ayon sa mga opisyal ng Ukraine. Nasira rin ang mga gusali ng tirahan, mga tindahan at higit sa isang dosenang sasakyan sa pag-atake. Matapos ilunsad ng Ukraine ang kanilang opensiba noong Martes, sinabi ng Ministry ng Depensa ng Russia na nagawa nilang pigilan ang mga pagtangka ng raid ng mga unit ng kalaban. Ngunit isang video na napatunayan ng mga reports ay nagpapakita ng ibang larawan kung saan ang isang convoy ng fifteen na sasakyan ng Russia ay napinsala, nasunog, at iniwan sa isang kalsada sa isang bayan na humigit kumulang thirty-eight kilometers mula sa hangganan ng Russia. Dahil sa kasalukuyang kalagayan, nagdeklara ng federal na estado ng emergency sa rehiyon ng Kursk, isang hakbang na nagpapakita ng kabigatan ng sitwasyon. Sinabi ng Russia na hanggang one thousand na sundalo ng Ukraine na suportado ng mga tangke at mga armored vehicle ang pumasok sa rehiyon ng Kursk nang magsimula ang opensiba. Ang pag-ataking ito ay higit pa sa mga nakaraang paglusob ng Ukraine. Ito ay isang seryosong pag-atake na ikinagulat ng militar ng Russia at ng Kremlin. Sa loob ng huling eighteen na buwan, ang Moscow ang nagdidikta ng takbo ng digmaan. Ngunit ngayon, kailangan nilang harapin ang opensiba na ito, pati na rin ang kritisismo mula sa loob ng bansa dahil sa kanilang kabiguan na pigilan ito. Ang epekto ng paglusob na ito ng Ukraine ay malinaw. Ayon sa mga opisyal na ulat, bumaba ang bilang ng mga bomba na inihulog ng Russia sa lugar ng Donetsk, na nangangahulugang ang mga eroplanong Russian na karaniwang nagdadala ng mga ito ay ngayoy nakatutok sa ibang lugar sa Russia. Marami ang naniniwala na ang pagsalakay na ito ng Ukraine ay hindi naglalayong sakupin ang teritoryo ng Russia, kundi upang mabawasan ang puwersa ng Russia sa ibang bahagi ng Ukraine. Pero marami ding mga ekspertong naniniwalang balak talagang sakupin ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Ang panganib kasi sa posibleng pag-atake ng Russia sa rehiyon ng Sumy sa Hilaga ay patuloy na lumalaki. Sa loob ng tatlong buwan, nadarama ng Ukraine ang banta ng isang malakihang opensiba ng Russia sa hilagang silangang bahagi ng bansa.
Dahil dito, ang operasyon sa Kursk ay maaaring may pahintulot mula sa kanluran, lalo na sa pagnanais na pigilan ang pag-escalate ng digmaan. Ang paglusob ng Ukraine sa Kursk ay maaaring makita bilang isang tagumpay kung mapigilan nito ang Russia mula sa paglunsad ng isang malaking pag-atake sa Hilaga. Tulad ng sinabi ni President Zelensky, ang mas maraming presyur na mailalapat sa agresor na nagdala ng digmaan sa Ukraine, mas malapit tayo sa kapayapaan. Sa kabila ng malaking panganib, naniniwala ang Ukraine na ang operasyon ay sulit upang mabawasan ang banta ng Russia. Noong Hulyo thirty-one, isang barkong pandigma mula sa Canada ang dumaan sa Taiwan Strait bilang bahagi ng kanilang pangako sa isang bukas at malayang Indo-Pacific. Ayon sa pahayag ng gobyerno ng Canada, ang pagdaan ng H M C S Montreal ay bahagi ng isang routine transit o karaniwang paglalakbay na naglalayong ipakita ang kanilang dedikasyon sa isang malaya at bukas na rehiyon. Gayunpaman, naglabas ng pagtutol ang China, sinasabing ang ganitong mga aktibidad ay nagdudulot ng tensyon at nagbabanta sa kapayapaan sa lugar. Ayon kay Bill Blair, Ministro ng Depensa ng Canada, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang mas malawak na plano na palakasin ang presensya ng Royal Canadian Navy sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sinabi rin niyang mahalaga para sa Canada na ipakita ang suporta nito para sa isang rehiyon na malaya at inklusibo na ayon sa kanila ay nagbibigay daan sa mas matatag na ugnayan sa mga kalapit bansa. Sa kabilang banda, sinabi ng China na ang pagdaan ng barkong pandigma ng Canada ay isang uri ng panggugulo at paglabag sa kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait. Ayon sa China, palaging handa ang hukbo ng China na tumugon sa anumang banta o provokasyon na maaaring magmula sa mga ganitong aktibidad. Ang Taiwan Strait ay isang makitid na katawan ng tubig na naghihiwalay sa Taiwan at China, na inaangkin ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ayon sa China, may jurisdiction sila sa nasabing karagatan, ngunit tinututulan ito ng Taiwan at Amerika na nagsasabing isang internasyonal na daanan ang Taiwan Strait. Bilang bahagi ng kanilang patakaran, ang mga barko ng Amerika ay regular na dumaraan sa Taiwan Strait, humigit kumulang isang beses kada buwan. Ang mga barko mula sa Canada ay bihirang dumaan sa lugar, ngunit noong Nobyembre ng nakaraang taon, isang barko ng Canada ang nakipagsanib puwersa sa isang destroyer mula sa Estados Unidos para sa isang transit sa nasabing karagatan.
Noong Hunyo naman, sa isa pang pagsasanay ng U S at Canada sa lugar, isang barkong pandigma mula sa China ang muntik nang bumangga sa isang destroyer ng U S na tinawag ng Pentagon bilang delikadong kilos. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng dagdag na tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos. Nagbigay rin ng pahayag ang depensa ng Taiwan na sinasabing may buong kontrol ang kanilang militar sa mga karagatan at himpapawid sa paligid ng Taiwan Strait habang dumadaan ang barkong pandigma ng Canada. Ayon sa kanila, nanatiling normal ang sitwasyon sa lugar sa kabila ng mga aktibidad na naganap. Sa kabuuan, ang pagdaan ng H M C S Montreal sa Taiwan Strait ay isa lamang bahagi ng mas malawak na usapin ng tensyon sa pagitan ng China at mga bansa tulad ng Canada at Amerika. Sa kabila ng mga protesta mula sa China, ipinapakita ng mga bansang ito ang kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng kalayaan at pagiging bukas ng rehiyon, isang hakbang na maaaring magdulot ng higit pang tensyon sa hinaharap. Ang Amerika ay magbibigay ng mahigit three billion dollars sa Israel upang gamitin nila sa pagbili ng mga armas at kagamitang militar. Ang pera na ito ay inaprubahan na ng Kongreso ilang buwan na ang nakalilipas, ngunit ngayon lamang ilalabas dahil sa patuloy na tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon sa mga opisyal na nakakaalam ng sitwasyon, ipinaalam ng kagawaran ng Estado ng U S sa mga mambabatas nitong Huwebes ng gabi ang intensyon ng administrasyon ni Biden na palayain ang bilyon-bilyong dolyar na pondong ito para sa Israel. Ang perang ito ay bahagi ng mahigit fourteen billion dollars na pondo na naaprubahan noong Abril ng Kongreso para sa Israel. Ang pondong ito ay magagamit ng Israel para bumili ng mga advanced na sistema ng armas at iba pang kagamitan sa pamamagitan ng Foreign Military Financing Program. Hindi karaniwan na matagal bago mailabas ang ganitong mga pondo ayon sa mga opisyal. Ngunit ang pagbibigay ng pondo ngayong linggo ay dahil sa paghahanda ng Israel at ng mas malawak na rehiyon para sa posibleng pag-atake ng Iran at Hezbollah, matapos ang mga pagpatay ng Israel sa mga senior leaders ng Hamas at Hezbollah sa Tehran at Beirut kamakailan. Hindi agad matatanggap ng Israel ang mahigit three billion dollars na halaga ng mga armas mula sa Amerika.
Sa halip, ang pondong ito ay gagamitin ng Israel para mag-procure ng mga sistema ng armas na kasalukuyang ginagawa pa at maaaring abutin ng ilang taon bago maihatid. Kasama rin sa supplemental funding ang bilyon-bilyong dolyar na halaga ng kagamitan na maaaring makuha agad ng Pentagon mula sa kanilang mga stockpile upang mabilis na maipadala sa Israel. Bukod sa militar na suporta, ang mga diplomatiko ng U S at ang administrasyon ni Biden ay nagsusulong din ng mga hakbang para sa kapayapaan sa rehiyon sa gitna ng banta ng mga ganting atake laban sa Israel. Si kalihim ng Estado na si Antony Blinken ay nakipag-usap sa Jordanian Foreign Minister na si Ayman Safadi sa pangalawang pagkakataon ngayong linggo. Ayon sa isang pahayag mula sa kagawaran ng Estado nitong Biyernes, tinalakay nila ang mga hakbang upang pahupain ang tensyon sa rehiyon. Ayon sa tagapagsalita ng kagawaran ng Estado na si Matthew Miller, tinalakay din ni Blinken at Safadi ang isang pinagsamang pahayag ng Estados Unidos, Egypt at Qatar na nananawagan ng agarang ceasefire.